At dahil wala ng tubig, umakyat na lang ako ulit para maglinis pa ng kung hanggang saan naabot yung natitirang laman ng machine. At dito nga ay nakasabay ko si Pano, nagdi-distribute ng galong-galong tubig sa bawat palapag para may magamit ang aming mga guest, hindi para panghugas ng puwet kasi hindi naman sila gumagamit ng tubig sa paghuhugas ng puwet, kundi para kung sakaling may huhugasan sila or magsisipilyo.
Stir. Hi, Pano. Iska, hi.
Dito ay kinuha ko yung ibang galon ng tubig na nilagay ni Terianos para matapos ko ang lahat ng rooms na kailangan kong linisan.
Ayan, patapos na tayo. Dito na tayo sa last room. Last but not the least. Housekeeping. Room check. Housekeeping. At dahil tapos na tayo, bilugan na natin. Baka bilugan pa ng iba.
Nung pagbaba ko nga pala ay meron ng tubig kaya nag-decide na akong linisan ng machine.
Ayan, tapos na tayo guys. Kaya maglilinis na tayo ng machine. Ibalik linisin ng machine. Katapos gamitin. Ayan, sobrang dumi, dumi, tubig. Dumi. Hindi mo na yung linisan. Trabaho. Sabi.
At dito nga isa-isa ko nang binaklas yung maduduming parts ng machine para linisan. Ang part na ito ay dito napupunta yung nababakyum na maruming tubig. Ang parts naman na ito ay hindi ko alam kung para saan. Pero madumi kaya kailangan nating linisan. Ito naman ay isa sa dalawang vacuum head ng machine. Ito yung malaki at yung isa yung maliit. Ito yung humihigop sa nire-release na tubig na may chemical ng machine. Kaya kung makikita nyo, ang daming dumi, karamihan, hibla ng carpet, buhok, at kung ano-ano pa.
Ito naman ay ang pinaka-brush ng machine. Karamihan na nakapulupot dito ay buhok. Napaka-importanteng linisan ng machine pagkatapos gamitin. Kasi kung hindi mo ito linisan, kinaumagahan ang baho na nito. At ang pagiging malinis ng machine ay nakakatulong din para humaba ang buhay nito. Dahil ang ganitong machine ay hindi din biro ang halaga nito. Ito ay aabot lang naman ng halos 300,000 piso. Sa maniwala kayo at sa hindi, bahala kayo. Kayo naman magkwento para ako maniwala sa inyo. O siya, patapos na naman tayo. Maraming maraming salamat sa panonood. Please follow my page for more. Thank you. Bye-bye.